Kanina tinatanong ko to, sabi ko, tanong mo si River mamaya kung dala ba daw niya yung ano pinapadala sabi?
Ay, hala, tama mo sabihin yun.
Oo.
What was that? The lapel?
Oh, may dala ako dito sa ano.
<laughs> I don't know.
Hindi, ano.
I was like, huh?
Oo.
May lapel ba tayo dito?
Sabi ko, alam mo yung lapel?
<laughs> Ito yung mic, oh.
Tinitingnan ko if she's parang aware or familiar.
Ah.
Sabi niya, yeah, the lapel. Sabi niya pa sa boss namin, yeah, the lapel, sir. Yung gano'n. Sabi ko, hindi yun.
Ah.
Meron trending si River.
Ah.
Eto, sorry ah, tatanong ko na to kasi syempre, hindi naman bastos or whatsoever.
<laughs>
Ano ba yung lapel?
Parang ito kasi yung lapel.
Ay, yes, Mike.
Ang laki naman ng lapel na yan.
<laughs> Malaki ba?
Hindi. <laughs>
Mas maliit yung lapel namin.
Lapel lang yun, te. Yung pang ano yun. Oo. Hindi, tatanong ko na, Ver.
Okay.
Ayan, speaking of that, kapag napag-uusapan yan, di ba nababasa mo rin yan, nabanggit ni Meme Vice din yan, yung sa joke niya sa Showtime, ganyan.
Yes.
Na-offend ka? Like, parang feeling mo na babastos ka na as a guy, di ba bilang lalaki?
Ah, oo.
Di ba totoo, na-offend ka, nasasaktan ka?
Siyempre naman.
Kasi parang, di ba, minsan baka nafe-feel ng mga tao, may mga comment, ala, nako-conscious na siya, nakikita niya yung gano'n. Kasi nga, pag ang dami mong video na lumabas na gano'n, at nagpapasalamat sa'yo ang sangkabaklaan siya ng mga LGBTQIA+ community, yes.
<laughs>
Ako, for me, funny siya. Funny siya para sa akin. Nagulat rin ako paglabas ko nung nakita ko yung mga video, sabi ko, hala, hindi naman nila sinabi sa akin, yung mga housemates, hindi nila sinabi sa akin na ganun, na ano, dapat
Puro gano'n. Oo.
Mm.
may warning man lang, or sinabi nila sa akin na magpalit
Kasi nga parang nawala na sa isip niya na may camera.
Ah.
ng pantalon o ano, pero pag nakikita ko parang ano, funny rin, funny lang naman.
Oo.
Hmm.
Oo.
Hindi ka naman parang naapektuhan na parang ano ba yan? Parang yun na lang laging tinitingnan, nakikita, ganyan, nako-conscious, wala naman.
Oo.
<laughs> Hindi naman.
Dead man naman, oo.
Oo.
Bait.
Diba? Tara, oh, diba?
<laughs> Yes.
Tsaka sabi ni Chloe talaga, it's the lapel.
Uy, seryoso ako doon!
<laughs>
<laughs> Ano yung lapel?